Mga kabida, magandang gabi sa inyo lahat. So, syempre, dito naman kami sa bahay ni Master, no? Kasi may ano naman si Master.
Oh, convincing
Nagluluto si Master ng ulo. Ulo ng baboy, mga kabida. Yun, pasintabi sa lahat ng mga hindi kumakain ng baboy, mga kabida, no? So, yun si Master.
Yun, kain tayo, mga kabida. Dali.
<laughs> Eh, kain tayo, mga kabida. Nagano si Master, sabaw. Sabaw na baboy, mga kabida.
Nilatan.
Nilatan. Nilagang baboy. Ulo ng baboy, mga kabida. Dahil may nagbibinta dito sa amin na ulo ng baboy. Yung bili ni Master, 350. Tsaka ito yung ginawa ni Master. Paborito kasi namin itong ganitong klaseng luto, mga kabida.
Lalayo sila sa dalampasigan.
Ano plato ba? Ano? Ano ba ito? Manira na tayo. May para na tayo. Ipadoon na nila sa mga tulong. Sige.
So yun. So kanina, mga kabida, no, hindi nakapag video si Master dahil nga sa GoPro namin na talagang ang bilis malubat na, mga kabida. Siguro sira na siguro yung battery ng GoPro namin. So sana sana mga kabida, no, makabili tayo ng bago para dire-diretso talaga yung ano natin, mga kabida, yung video natin, lalong lalo na sa ilalim ng dagat, mga kabida.
Ano to?
So, yun ang problema namin sa ano, sa vlog namin, yung talagang GoPro talaga namin. Ayun, dinala ni Master kanina. So, hindi nakapag-video si Master dahil pagdating niya doon, mga 5 to 10 minutes lang yung na-video ni Master tapos nalubat na ba. So yun, dito kami sa bahay ni Master. Nagsalo-salo kami, nagluluto si Master ng nilagang baboy.
Grabe, sobrang init, mga kabida.
<laughs> Nilagang ulo ng baboy, mga kabida. Yun.
Laki pa ng hiwa, mga kabida, oh.
Yun oh. Grabe, sobrang laki ng hiwa ni Master, mga kabida.
Pang.
Oo.
Init.
Init, nainitan ka? Nainitan pala to si Bunso.
Napiksan yun, napiksan.
Napiksan si Bunso sa sabaw.
Okay.
Yun, grabe.
Tutok ba?
Sarap na kain, mga kabida, no? So, shout out sa lahat ng mga makapanood sa video na to, mga kabida. Pasensya na kayo sa video namin na dahil ano, talagang Hindi talaga nasusulit yung video ni Master kanina. Pasensya na kayo mga kabida. So shout out sa lahat ng mga makapanood sa video na to. Kaya humingi lang po kami ng pasensya sa inyong lahat mga kabida, no? <laughs> Dahil talagang hindi pa gaano ka tibay yung mga gamit natin sa pagbablog. <laughs> Sana mga kabida makabili tayo ng bago, yung talagang affordable talaga mga kabida, no?
Lihat.
So yun, cellphone lang gamit namin ngayon mga kabida, no? So yun, kain muna tayo mga kabida. <laughs>
Na?
Kain tayo.
Kain po.
Hapunan.
May birthday ngayon, Brad.
Birthday Binsoy. Kanta, kanta, kanta.
Palagi may birthday.
Kanta, Soy.
Kanta sa'yo, birthday sa'yo.
Birthday na mo, Soy. Sige naman lang kag birthday, Soy.
<laughs> Basta may handaan, palaging may birthday si Binsoy.
Papalago butang pa.
Sarap.
Sarap ng luto ni Master ba?
<laughs> Hindi matigil.
<laughs> Mga kabida.
Tamang-tama yung hiwa mga kabida ba, no?
Ah, grabe. Ang init ng sabaw mga kabida.
Sarap talaga.
Pagkanto nila. Kaya mga ihas ug kuan kamera.
<laughs>
Kaya utok wala. Panang wel.
Ato pa nga po sa sangkil.
Oh, grabe. Tamang-tama yung pagkaluto mga kabida ba?
Ay, nahulog. Ah. Init.
Sarap.
Cabbage.
Sarap ng sabaw.
Kurang utok tayo.
Hara.
Oo.
Kuha to, Brad.
Dahil pag kuan sa putar. Mga ang. Ano kita?
Ito yung masarap mga kabida, yung utak. Utak na nga kasi ano to mga kabida.
Cabbage siya to.
Ulo ng ano mga kabida. Ito yung masarap sa nilaga mga kabida, no? Itong ulo ng ano.
Utak.
Yubab. Ulo ng yubab mga kabida.
Di na jud mabitin na ng kanon tayo na ito sa kaldero. Kuan.
Bitin na gapon.
Napa to si Iskay.
Kumari na to ron taon.
Tuloy na to.
Nag-jogging man ako kanay.
Padagan. Miguli ato kung way tao diha man po na iyang amiga. Dito ra try.
Isa man si Gingging.
Gingging.
Oo.
Kasabot man to, di naman tumla, di man tumla kay kuyog ni ko.
Hindi. Hi.
Kain tayo mga kabida.
Hi guys.
Hi guys.
Ano ba?
Welcome to my vlog.
Hi guys, happy birthday to me.
<laughs> Birthday na naman ni Bensoy. Pag may handaan, palaging birthday si Bensoy.
Guwag singot mga kabida oh.
Grabe. Pawisan ako.
Ang dami pa mga kabida.
Ikot tay.
Di na mo ikil. Ika pesos.
Good.
Eh, ano to? Oh. Dungag imong luto soy. Aron mabusog.
Jangan sabaw. Kuan ni gunod bad.
Ano makagunod ba?
Ha?
Ano makagunod?
Ade dagang gunod soy.
Nga pa kanong Nga pa kanong gunod magkaon na ya. Lisod man siyang hilis.
Inom ta pipin de. Inom de.
Pal pipin.
Inom de.
Day, pait pipin day.
Inom ka pipin?
Kalimot.
Kuya, ikalimabik sa kitong tiyan na.
Sakit ng tiyan na busog na ka.
Mm.
Ato gagmayo na.
Kaawod ni ko, ang kapayas dire.
Ano man? Di mga gulay deo. Kaon pa ka? Hmm. Banat kaon.
Uli sila kay Helio ma.
Pasok ka basa.
Ko man online yung mga anak.
Mapamabasa kil no?
Wala. Kung sila na ko
Kil, mapamabasa.
Dayo. Painom na <laughs> tubig.
Pipen.
Bila ba duha?
Hmm.
Duha no? Duha, duha na day.
Gisingot man ko eh.
Ay.
Grabe, pinawisan ako mga kabida. Sobrang init talaga yung sabaw. <clears throat> Alsahon ni nato mga kabida kay kit ako naman lang usa nagkaon. Alsahon ni nato.
Pepsi na tanan na kay kuan.
Ah, grabe unod mga kabida tagkuha.
Ayo, 15.
Duha na nga buk na. Pipin?
Ayo, 15.
Ah, grabe kalami. Kalami sa sabaw. Whew. Hmm? Ah.
Alsahon na po ni nato. Aron mabusog ta mga kabida.
Shout out sa lahat ng mga silent viewers namin dyan. Maraming salamat sa suporta.
Ito to shout out eh. Basahon to ninyo. Magkaon, magkaon.
Upload din mo Brad.
I-upload nyo ron.
Magkaon.
Kumakain. Mamaya mga kabida, no, mag-shout out na naman tayo, no. Dito, ano natin, i-shout out natin yung mga solid at saka mga bagong pumasok sa channel natin. Siyempre mga kabida, magpapasalamat tayo. Papasalamat kami sa inyo mga kabida, no?
Kain muna tayo. Mamaya mag-shout out tayo mamaya mga kabida.
Ayun, continue muna sila.
Hingi lang tayo sa pag-upload mga kabida, no?
Di na ka. Kaon.
Hindi na. Pilit na kong kamot.
Kumano sa dato ko. Ah.
Dapat mga kabida, tiyaga lang tayo mga kabida.
Unaw lang ko eh.
Ganito lang talaga to. Lalong-lalo na sa mga gustong pumasok sa pagbablog mga kabida.
Kaon
Grabe sarap ng ulo mga kabida.
Gutom pa ni Brad. Dungagi pa na.
Rato, na kay ay.
Abi, walay na. Ngaon.
Kaya makasugo eh.
Abi, <laughs> abi.
Na.
Ngaon.
Manaktaon og atay.
Oh, oh.
Kanos.
Kana nakita mo?
Los. Kaon.
Sige man na.
Ay, nakita mo?
Oh. Bisag mo ba?
Wa lagi.
Tuto ko ah.
Wa kay na off man day ang rep ka ganiha, wa na bantay, wa koy na ayos-ayos bago pa na akong gisuod.
Yun o. Grabe.
Grabe mga kabida.
Sulit na sulit mga kabida.
Laking hiwa.
Sulit na sulit.
Ay magpusaan eh. Wala. Lagi mo ate. Aw, manghod.
<laughs> Manguto ya si Sky.
Manghod.
Ano mo ito nakita nga.
Ah.
Padung dito sa sentro. Nagbo na ganina.
Gani ha. Jogging daw sila.
Sobrang taba.
Ay, nagkwanto, volleyball.
Mga alas 6. Balibol ko lang may na balibol way. Way klaro.
Ay.
Di magkuan, di magka
Team.
team.
Okay na.
Kari pagkanon tay.
Nako. Oh.
Ano ba palabi ay lagi palabi ko kag
Okay.
Ang dami ng bread.
nang sakto-sakto ra ba para di magamo.
Busog ko.
Na.
Sabi.
Ligo pa kag sabaw los.
Higo pang sabaw dire. Sabaw?
Maon na bitaw ko.
Ah.
Uda man kog atay o kanang hipon ba.
Ah.
Magluto man ko kay apa may nato sa kanang merkado ganina. Palit pa ko hipo, ang hipon.
Nung pakuan po kag hipon dia.
Ha?
Kana po kay hipot.
Sige magdungog. Ano ay dito?
Ah.
Ito basta na lang dyan ko gamay hindi kasi.
Tama na na oy.
<laughs> Kana ka oh.
Atag ang anak niya timulin ba? Ate taga eh ko ana ate kahumot man ate.
Mm.
Kamo mo luto ana.
Dagan mahalin ganiya kay kuan man sa mga senior ganiya.
Sayo sila na nira.
Suki mo ganiya ba?
Puro lagi mga tibok ang kwarta. At sa kalibo.
Lagi.
Mo
Nakita ka Dewel?
Hatod mo sa morning ug kanang.
Pasig naasa na niya akong gibidyo. Ah, tora mga kabida si
Si Kabida Twinkle, maka may shout out.
Shout out ka dyan, tabi, kabida Twinkle.
Shout out sa mga kaklase mo.
Ano na kang grade ay?
12.
Ha?
Pang!
Grade?
12. Pang!
Oh, graduating na karon?
Pang!
Ayun. Tapos na ako kumain, mga kabida.
Ha?
Papahinga muna kasi grabe sobrang <clears throat> busog.
Pipe?
Nabubusog talaga. Sarap ng sabaw. Yung mga solid supporters namin dyan. Kay Billy Abasolo.
Vincent, Pipin?
Shout out po sa iyo, ma'am. Randy Mahinay, shout out. Waray Vlog, shout out po. Kay Waray Vlog. Tapos kay Ronnie Diximo, shout out. Kay Edwin Bilina, shout out po sa iyo, idol. Bini Plantig, shout out. Sining Romero, shout out sa iyo, ma'am.
Kay pag abot din sa gikan man sa diha.
Saka shout out din kay Sis Loila dyan sa Kuwait.
Ako may gisugo. Diha lagi siya. Pagbalik din sa dali, ano mo na naghiwa na ko kaprito nun.
Yun. Shout out kay April.
Hello, shout out dyan sa Ormoc City sa mga Alboros family.
Sino kay shout out?
Og sa ako ang gwapa nga ate, Mary April Alboro Maligro, shout out. Ate April, Kuya Choi, shout out. Ana, Mama Delia, shout out.
Nangadji mo.
Ingat ka palagi dyan.
Ayun, shout out nga pala sa kamag-anak ko dyan sa Bansalan. Auntie Mimi, Uncle Daan, Michael Youngrin, Joel Youngrin, Ate Jean nasa abroad, saka si yung mga anak niya. Ayun, shout out sa inyo lahat, mga Youngrin family, shout out. Uncle Joe, shout out sa iyo, Uncle. Maraming salamat sa suporta sa channel namin. Shout out na rin sa ano, biyanan ko na nasa Davao, Hilary Impit, Estrellita Impit, at sa mga anak niya. Ayan, shout out sa inyo lahat, mga Impit family. Ayan, shout out.
Shout out, Mama Shirley.
Sino yung shout out mo, Soy?
Ako be? Mahog
Na shout out mamang. Na shout out mamang.
Napuno ko may baba.
Yeah, shout out, Mamang.
Sino shout out mamang?
Si Trixie, mga kuan mo dito.
Nay mamang. Na.
Mga kailan mo dito sa kuan.
Hi. Hi.
Pinabahay mamang.
Puno ko.
Ito.
Ay, mama.
Ayan, ang tarong. Ayun.
So yun mga kabida, no. Maraming salamat sa inyong lahat. Napakasarap ng yubab. Nilagang yubab, mga kabida, <laughs> sabi ni Master. Nilagang yubab. So yun, mga kabida, salamat sa inyong lahat sa mga suporta ninyo. So yun, mga na-shout out namin sa lahat ng mga OFW. Yun, shout out sa inyong lahat. Ingat kayo palagi, lahat-lahat kayo, mga kabida. So yun, maraming salamat. <laughs>